Tingnan natin, bossing.
At taas, ito na, bunot na tayo.
Ayan na.
Ameng ko ng pulso.
Tingnan natin, bossing.
At taas, ito na, bunot na tayo.
Ayan na.
Ameng ko.
Welcome back mga ka-AlDub! Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Grabe yung kaseksiyan ni Menggay, no? Talagang marami tuloy nagsasabi mga ka-AlDub na buntis ba si Menggay? Kasi parang buntis eh, di po ba? O sobrang payat, o sabihin natin na talagang parang payat si Menggay. Kung titignan nyo po kasi nasa U S siya, grabe ang taba niya, ang laki ng muscle. Pero pagdating dito sa Pilipinas, di po ba? Payat eh. Di po. Real talk mga ka-AlDub. Eto, dito na po sila nagsisimula. Eto na yung mga kumakalat na photos na sinasabing buntis daw po si Menggay, malaki yung tiyan, di po ba? Maganda. Alam niyo, sa totoo lang po, may mga bagay-bagay na eto ganito, eto ganon, et cetera, et cetera. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, pag blooming si Menggay, marami nagsasabi na buntis dahil sobrang ganda o kumbaga fresh na fresh. Pansin niyo po ba? Lahat po kasi ng anggulo ginagawa po nila para masaktan, para kumbaga ganito ganyan, et cetera, et cetera. Sabi ko nga po sa inyo, wag po kayong basta-basta maniniwala. Kasi siyempre normal lang po na maganda talaga si Menggay, blooming at napaka-sexy. Normal lang po yun. Kaya lang siyempre ginagawan po nila ng issue, gagawan po nila ng mga konting senaryo, di po ba, na ayan, buntis si Menggay. Normal lang po yun sa mga mami, sa mga titas, huwag po kayong padadala. Kasi unang-una, patitigilin ng doktor yan, di po ba? Real talk mga ka-AlDub na although sabihin natin hindi man siya umalis sa E A T, maraming bagay-bagay na hindi na po pwedeng gawin niya, hindi na niya po pwedeng ganito ganyan, yung gigiling-giling ka, di po ba? At remind ko lang po ah, may edad na po si Menggay. Kumbaga yung edad niya, masela na yan, di po ba? Masela na po talaga yan. Parang kay Maja Salvador na di po ba matagal na silang nagsasama pero hindi magkaroon ng anak dahil nga po sa mga lina-, ginagawa ni Maja. Pero ngayon, kita nyo naman po, di po ba? Buntis daw po ito at talagang maselan nga po raw yung pagbubuntis. Kaya nga po wala mga gig, di po ba, wala siyang mga show, hindi mo siya mapapanood sa mga kumbaga yung mga show ng G, ng A B S C B N sa Open twenty-four seven, tapos hindi siya nag-guest sa Eat Bulaga o dati-rate updated yan, di po ba? Kapag ka naandyan si Menggay, naandyan si Miles, eh pumupunta yan. Pero pansin nyo po ba ngayon hindi? Maselan po kasi, alam niya na kapag ka pumunta siya ng E A T, talagang mapapalaban siya sa sayawan. Kita nyo naman po si Atasha Muhlach, di po ba? Si Miles Ocampo. Kita nyo yung sayaw ni Miles Ocampo, kahit hindi niya kaya, o sabihin natin na ang laki ng bewang niya, medyo mataba siya ng konti, pipilitin niya makahabol lang po kay Menggay. Ganon din naman po si Atasha, di po ba, at si Karen. Yan sinasabi ko mga ka-AlDub, na yan po ba yung buntis? Yan po ba yung ganito ganyan? Hindi ko alam mga ka-AlDub. Alam nyo naman po na marami talagang nagre-react, marami talagang nagkokomento. Gustong gusto na po talaga nila para matapos na nga po at tuluyan ang bumagsak ang AlDubnation. Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Di po ba? Lalo na po sa McDo ni Menggay. Yung mga pinapaliwanag ko, umaayon naman po talaga sa mga binabalita ko. Ang problema lang mga ka-AlDub, maraming bitter eh. Marami nagsasabi na ganito ganyan. Marami nagsasabi sa akin, ako Mister Destiny, fake news ka, walang, hindi totoo yung mga sinasabi mo, hindi totoo yung mga binabalita mo. Okay lang. Sabi ko nga dito sa channel ni Mister Destiny, ano man po yung mga nababasa ninyo, ano man po yung napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, okay lang. Darating din naman po yung point, eh ako pa rin po yung wagi. Ako pa rin po yung panalo. Di po ba? Hindi po nila matanggap. Gusto nila madown na talaga yung channel natin. Gusto nila durugin na yung AlDubnation. Ang laki talaga ng... Sabi ko nga po sa inyo, bakit ang laki nila, ang, sobrang laki ang takot nila sa AlDub? Bakit galit na galit po sila sa mga taong nagbibigay ng update gaya ko? Bakit gigil na gigil sila? Mga katanungang mapapaisip din po ang mga netizen kapag ka pumupunta sa akin eh. Totoo naman po kasi yung sinasabi ko. Sabi ko nga, dito sa channel ni Mister Destiny, lahat ng mga gusto nyo pong malaman, gusto nyo makita, gusto nyo mapakinggan, pupunta lang naman po kayo dito eh. Di po ba? Dito makikita nyo na kung gaano nga po ba ka-updated si Mister Destiny, kung gaano nga po ba yung mga ganap ni Alden, ni Menggay. Oh. Eto pa po mga ka-AlDub, marami nagtatanong. Mayroon daw pong mga bisita na darating si Raisa, di po ba? Na kung saan nga po eh niluluto pa. Kaya nga po ang tanong ng karamihan, darating nga po ba si Menggay? Yan po yung isa sa tina- inaabangan natin. Kung makakapunta siya, kung pagdating ng alas nuwebe, alas diyes, aalis na siya sa McDo, hahabol siya. Kaya nga po mamaya o bukas, eh, tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para maging updated po kayo. Ako na rin po magsasabi kung maaga nga po bang umalis si Menggay, kung ano na nga po ba yung ganap kay Menggay. Di po ba? Kaya nga po dito lang po kayo para hindi po kayo maligaw. Huwag na kayong pupunta pa sa mga ibang mga update na kung saan eh hindi naman po sigurado. Umaayon lang sila sa mga sinasabi ng mga netizen. Hindi po katulad natin o hindi po katulad ko na one hundred one percent kita nyo naman po, di po ba, sa pagbibigay ng update, sa mga pagbibigay ng mga kaganapan, one hundred one percent tayo. Ano man po yung mga nakikita ninyo, nababasa ninyo, napapakinggan po ninyo, pag hindi po kayo sigurado, tanong po kayo sa akin. Kapag kami nakita kayong update, i-comment nyo lang po para alam din po ninyo. Sabi ko nga po sa inyo, yung kay Alden Richards, di po ba? Kung malapit kayo sa Santo Tomas S M o S M Santo Tomas, punta na po kayo habang maaga pa dahil pagdating ng six, eh sigurado punong-puno na yon. Po ba? Sinasabi ko nga po ito para updated lang po kayo. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded aldubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.